Oh!
Hala bro, bro. Andito bro.
Huwag magkumpiyansa bro. Saan galing yun?
Bagong aswang to bro.
Ha?
Ano? Uh, may puti siya. Bro, baka tauhan to ng Supremo bro.
Baka no?
Yung Supremo bro, meron din yung bandana sa ulo na kulay puti.
Oo nga no?
Sige. Matapang ka o matake ka.
Sige, kung matapang ka.
Huwag mo muna itodo bro.
Okay.
Kailangan natin itong malaman kung nasaan itong mga kasama niya.
Huwag ka na lang lumaban. Wala kang mapapala sa amin. Gusto, gusto lang namin na tulungan ka. Huwag ka lang ano. Gusto lang namin na matulungan ka para maibalik ka sa normal. Kung lumaban ka, sige. Oh.
Natakot talaga bro.
Sige. Pag lumaban ka, tingnan mo ang mga paligid bro, baka may kasama bro. Sige. Gusto ka namin tulungan. Wow. Kung magmamatigas ka, hindi kami magdalawang isip na labanan ka. Lumabas ka na.
Ingat-ingat ka, baka linlangin tayo. Baka may kasama ba?
Lumabas ka na.
Baka, baka may kasama.
Sino bang kasama mo? Oh. Sige. Sige, lapit. Gusto ka naming tulungan. Oh. Sige.
Malakas siya bro.
Ha?
Malakas.
Malakas?
Malakas.
Huwag kang magkumpiyansa.
Malakas siya, malakas.
Sige, gusto ka naming tulungan.
Sige, kung gusto mong lumaban, ipakita mong lakas mo. Sige. Wow. Wow. Oh, oh, sige. Sige. Gusto mo talagang lumaban, ha?
Saan kaya yung mga kasama? Nasaan kaya yung mga kasama mong wakwak ha?
Sige, kung gusto mong lumaban, pakita mong galing mo. Wow. Mga boses ng aso, bro.
Huwag lang kumpiyansa.
Sige. Sige, bro. Tulungan ka namin, pero ang tigas mo. Lakas mo. Oh! Uy! Takbo! Oh! Wow. Napaka ano, bro? Napakatapang.
Malakas siya, malakas siya. Hindi siya nanghihina bro.
Tingnan niyo mga lodi, kaya pala matapang kasi bilog na bilog ang buwan, oh. Ayan, oh. Bilog na bilog ang buwan. Kaya pala matapang ka, ha? Sige, magpakita ka ulit. Magpakita ka ulit. Oh! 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 Ang sakit ng kuko niya, bro.
Ha?
Grabe kuko niya.
Matulis? Matulis?
Oh, matulis ang kuko niya. Ngayon ka, matigas ka, ha? Todo mo ng puwersa mo.
Tumalon sa bangin bro. Tumalon sa bangin. Tumalon sa bangin. Parang masukal na talaga.
Huwag lang kumpiyansa ha.
Sige, sige. Baka sa baba. Sige.
Bro! F S ko bro! Ha? Slide ko. Kalawag ka.
Sobrang ano?
Bro, huwag kang kumpiyansa bro. Hindi siya nangihina bro.
Yang nga, tigas eh. Wow. Gagamitan ko na to ng todo bro.
Saan na yun banda?
Dito. Dito sa baba. Masuk sa bangin. Napansin ko bro, parang...
Tudasin kita.
Ha?
Huwag ka, alerto lang, huwag kang kumpiyansa.
Ano?
Alerto lang, huwag kumpiyansa.
Sige, sige.
Hmm? Handa ko lang itong gamit ko. Nasa gabal kasi. Nahirapan akong mag, ano ito? Nako, patay sindi pa yung ilaw ko.
Sige. Pag lumapit ka, tatapusin ka na namin. Talagang napaka tibay mo. Wah. Sige.
Malakas, malakas.
Is ka lang.
Huwag kang magkumpiyansa bro.
Ako na, paluapan mo ha.
Sige, sige. Oh.
Hmm. Huwag kang kumpiyansa, huwag kang kumpiyansa, baka lililangin ka. Masyadong malakas.
Uh. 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 Sige.
Bro, bro, akin na. Birahan mo, birahan mo, birahan mo.
Sige, sige, sige.
Baka lalaban yan ha. Baka lalaban yan. Huwag kang kumpiyansa. Hmm. Uh. Baka lalaban yan.
Ang tindi bro.
Malakas, malakas.
Sige. Gapang.
Paluwain mo na, paluwain mo na.
Gapang.
Paluwain mo.
Sige. Yan bro, nakatulog na bro. Anong gagawin natin ito bro?
Bro, malakas pa bro.
Malakas, huwag kang magkumpiyansa.
Malakas pa. Hindi nangihina to bro.
Ha?
Hindi nangihina. Hindi nangihina bro. Malakas. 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 Ah. Bro.
Baka may nilunok pa yan bro.
Delikado to bro. Delikado bro. Pagtulungan. Tudasin natin bro. Itudas na natin to.
Patayin na natin.
Dalawa tayo, dalawa tayo.
Oh, wala, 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 uy.
Oh.
Uy. May isa pa. Mas malakas.
Ha?
Mas malakas. Mas malakas kaysa dito. Oh. Oh.
Ayun bro. Eh.
Tara, tara.
Kasama ka pala ha?
Uy. May kasama siya.
Sige ka.
Sige, pagtulungan natin yan, bro.
Sige, sige.
Hindi na kita gagamitan ng pampahina. Tutudasin kita.
Sige.
Ah! Kinagat yung paa ko, bro. Buti na lang, hindi tinablan. Uy. Matigas ka.
Grabe bro. Kamu kumpiyansa bro. Grabe, sobrang tapang.
Matigas to, matigas. Ah, uh, sige. Doon ka, bro, doon ka, bro. Kukornerin natin dyan ka sa may niyog, may niyog. Dito ako. Oh, oh, lakas, ang lakas.
Ha?
Pagtulungan natin, pagtulungan natin.
Siya!
Mm, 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 mm. Bro, hawakan mo, bro.
Bro. Tsa. May. Tsa.
Ginalit mo talaga ako, ha? Sobrang tapang mo, sobrang lakas mo pala.
Woy.
Ano yun?
May boses baboy talaga dito bro. Dito bro.
Wala na kayong, wala na kayong
Kirig.
kirig-kirig oh. Ayan oh. Oh.
Ta.
Kirig-kirig.
Kirig.
Kirig-kirig.
Ta.
Wala na kayong puwang dito sa mundo. Napakasama nyo.
May ingay dito. Boses baboy.
Hahanapin pa natin yung isa. Tara. Bro, nandito na bro.
Bro.
Nagpapakita na siya. Bro.
Bro.
Mukhang ito na yung pinuno ng mga wakwak bro. Nakita na, nakita na natin to dati ah. Yung may banda ng puti sa, yung may tilang puti sa ulo.
Oo.
Ito yung napakalakas na hindi natin nahuli.
Kaya nga. Ito yung palipat-lipat ng pwesto.
Mukhang ito na yung pinuno. Nagpakita siya.
Ito na nga yung pinuno bro.
Napakalakas niya bro.
Napakalakas.
Napakalakas. Bro.
Wow.
Tumawa.
Tumawa, huwag kang magkumpiyansa bro.
Bro, humanda ka, pagtulungan natin. Napakalakas nito. Ikaw ba yung pinuno?
Sagot.
Ikaw ba yung pinuno?
Ikaw ba yung pinuno?
Hala bro. Parang aatake bro.
Kaya nga. Huwag ka tayo magkumpiyansa bro.
Manda ka ha. Manda ka, pagtulungan natin.
Sige, sige. Huwag kang magkumpiyansa bro ha.
Ah! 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 Lakas bro! Ah! Ah! Bro! Lakas, lakas! Ah! Ang lakas, ang lakas!
Grabe sobrang lakas.
Grabe to. Hindi ko inakala na ganito pala siya kalakas talaga. Bro, ituloy natin lahat.
Bro.
Hindi natin to susukuan.
Ah! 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 Oh! Ah! Ah! Oh! Bro, lakas bro. Bro, lakas niya bro. Uy, ayos ka lang.
Sige, todo mo na.
Ah! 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 Bro, lakas bro. Ah! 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 Bro. Ah! Bro, tayo bro, tayo. Tayo. Oh, tayo. Tulungan natin to.
Salamat sa kaibigan Duwindi.
Mm.
Wah! Ah! Ah! Ah!
Oh.
Uh, mo makuha. Uh,
Anong walang kami makuha?
wala na rin akong power. Tuwa dito, gibilin.
Ibili ni yung power?
Oh, na ako'y gitagaan.
Wala ka pala.
Na ako'y gibinlan.
Pinas.
Ah,
May...
Pinasa daw niya yung kapangyarihan niya. Wala ka pa na, wala ka na palang silbi.
Ah! Ah! Ah!
Wala kang silbi.
Napakasama mong pinuno ka. Ang dami mo nang dinali. Tapos may mga babae ka bang tinira? Putik tiil ka. May mga babae itong tinira bro. Napakasama nito.
Kaya nga, hindi na to dapat mabuhay.
Hawakan mo to bro.
Ka, ka, sige. Sige. Ka. Hindi na, hindi, hindi na kailangan tulungan to. Kasi marami nang siyang
Bro, patayin mo yung camera mo.
yan.
Huwag mo nang i-video yan.
Sige, sige.
Susunugin natin to.
Sige.
So, maghanap tayo ng ano. Oh. Susunugin to. Susung susunugin namin to. Ah, oh, hindi ka na namin bibigyan pa ng pagkakataon. Napakasama mo.
Sige, mga klaseng ganun.
Susunugin natin to bro. Huwag na natin i-video. Baka ma-violation tayo sa ah, sa ano natin, video natin.
Sige. Oh, tama, tama. Oh, sige, sige.
Sige, tirahin natin to.